Balitang Vlogger, Balitang Vlogger, mga balitang vlogger mula sa tunay na pangyayari sa loob at labas ng ating bansa. Balitang Vlogger, Balitang Vlogger, mula sa maliliit na kapwa nating Pilipino sa harap man o sa likod ng kamera. Balitang Vlogger, Balitang Vlogger, handog ng J V S Entertainment, inyong mapapanood sa Facebook page Tambalang Tapingping, Tambalang Alakwatchera. Balitang Vlogger, inyong makakasama sina J B Mancera at ang ating pulis pangkalawakan, Queen Chloe at Queen Sitang. Balitang Vlogger. Headlines, Balita sa Balitang Vlogger News Update. Diwata Pares Overload, nakatanggap ng closure order. Sa kinatawan ng ating balita, Diwata Pares Overload nakatanggap ng closure order mula sa City Hall. Matatandaan nga natin na ang sikat na negosyante at vlogger na si Diwata ay unang clearing o pinasara ang kanyang pwesto sa Pasay City. Ngunit matapos nga ito ay may nagmagandang loob na bigyan siya ng pwesto. Ngunit kumakailan lamang ay muli itong pinasasara dahil di umano ay sa kakulangan ng mga papeles. Animoy pinupunteriya lagi siya ng mga ito dahil sa kanyang munting negosyo. Kaya't matapos ito makatanggap ng closure order ay nakipagpalitan ng argumento sa mga kinauukulan. Sabi pa nga ni Diwata ay siya ang hirap nga yumaman dahil nagpapayaman ka lamang ay hinihila ka na pababa. Narito ang ilan sa kanyang panayam.
Na. So saan pa ba tayo lulugar? Nandiyan na, kinukumpleto ko na. Yan lang naman yon. Di ba ako wala akong inaano kasi kay yan eh, taga Sitol kayo. Pero sana lang maging patas tayo. Kasi napapansin ko talaga ngayon, super ako lang lagi nakikita nyo. Sa totoo lang, wala nang, ano lang, street food vendor lang po ako, yun lang ang concept ko. Ang hirap din mag-provide ng puhunan. Ito nga, may nagmaganda na tao, nandito ako lang kasi dati nasa kalsada ako, so caring kayo. Nung nakapisto ako dito, ano naman mga hinahanap nyo. So gusto ko maging patas lang. Kasi sa lahat ng vendor dito, sa dami namin, ako lang lagi ang nakikita nyo. Yun lang naman yun eh, maging patas lang sana tayo.
Matatandaan nga po natin na itong si uh, Diwata ay um, naunang napanood at sumikat sa Showtime sa Miss Q and A. Matapos din siyang uh, ma-headline o mapalabas sa balita dahil sa bugbog sa kanya ng kanyang kapwa L G B T Q, ano, ay uh, unti-unti itong umaangat, unti-unti itong uh, gumanda ang kanyang kapalaran, mga kaibigan, ano. Uh, nagsimula sa maliit business, ano po, hanggang sa ito ay kanyang napalago ng napalago at ang kanyang pwesto nga noon, matatandaan natin, ang munting pwesto niya sa may gilid ng uh, kalsada ay talaga namang dinarayo. Maraming uh, komento ang uh, nababasa natin online, merong maganda at merong mga pangit na, na alam naman natin ang ating mga kapwa Pilipino ay talaga namang masyadong mapagmasid. O minsan nga ay uh, tinatawag nating crab mentality. At hindi nga nakatakas at nakaligtas itong uh, parisan ni uh, ni uh, Diwata, no, na pinupunteriya siya lagi ng mga vlogger. Minsan meron siyang uh, vlogger na nagsabi na hindi daw masarap, pero ang sabi nga ni, ni Diwata ay uh, kung wala kang pamasahe pa uwi, or sinuklian pa rin ni, ni Diwata pagpakumbaba. Ano po? Dahil sabi nga natin, itong si Diwata ay nagmula talaga sa wala. Nagmula siya sa, sa nap, uh, mahirap at siya ay nangarap at ito na nga ay nagiging matagumpay. Ngunit kumakailan lamang napanood nga natin itong uh, pag-clearing sa kanyang pwesto, sa kanyang parisan dyan sa Pasay City, ano, um, pinasara or kinumpiska ang kanyang mga gamit dahil sa, dahil sa bawal ang uh, magpwesto dito sa areang ito. At uh, eto nga, hindi sumuko si Diwata, ano, um, bagkus siya ay lumaban at patuloy ang kanyang negosyo. Uh, sa tulong ng uh, ni Mayora ay binigyan siya ng uh, uh, pwesto. At do, eto na nga po, um, unti-unti nang napapaganda ni Diwata ang kanyang pwesto. Ngunit ang um, masamang balita ay nakatanggap ito ng closure order mula sa City Hall. Bakit? Dahil kamo ang sabi ng uh, mga nasa pwesto or mga kinauukulan ay uh, wala itong sapat na papeles at hindi uh, tama ang pagpatatayo ni Diwata doon sa pwestong ito. Ngunit uh, sabi ni Diwata ay patuloy namang siyang nakikipag-ugnayan at na inaasikaso niya ang mga papeles upang ito ay maisaayos. Ngunit ito nga, biglaan siyang binigyan ng closure order mula sa City Hall, kaya't laking gulat nitong si Diwata na bakit nakatanggap siya ng ganong closure order. Ah, kaya medyo may, uh, may halong pagkakainis itong si Diwata sa kanyang panayam na lagi siyang pinupunteriya. At sabi niya nga dito sa Pilipinas ay napakahirap uh, di umano yumaman o umangat sa buhay. Dahil matatandaan natin, ang sabi pa nga ni, ni Diwata sa kanyang munting panayam ay uh, bakit yung ilang negosyante dyan hindi nyo, uh, hindi nyo binibigyan ng, uh, ng ganitong closure order? Bakit itong kapwa Pilipino na si Diwata ay uh, lagi na lang ang pinupunterya? Lagi na lang ang uh, pinagmamasdan o inaabangan ang kanyang bawat kilos. Na ma- dahil nga may nagmagandang loob na, nabigyan siya ng pwesto, At eto naman, pinasasara siya. Binibigyan siya ng dalawang buwan palugit upang maisakatuparan o maisaayos ang mga papeles nito. Inyong napanood ang may pagkainis, ano, na panayam ni Diwata. Tama nga naman si Diwata, mahirap yumaman dito sa Pilipinas. Sumusunod ka na sa batas, laging may mali. Maliit man o malaking negosyante ka, dapat pa rin sumusunod tayo sa batas. At eto na nga, sabi ka kay Diwata ay dalawang buwan siyang uh, pinapa, pinag-aasikaso ng mga papeles at after uh, two, two months at hindi niya ito na-submit ay tuluyan na nga ba na mapapasara ang kanyang pwesto. Sayang naman, Diwata, napakarami pa naman ang nasasarapan at napakarami pa naman na nag-aabang sa iyong uh, pares, ano, sa iyong talagang siken, uh, ang iyong uh, ang malutong na lechong kawali. Marami ang mga Pilipino na pinipilahan na daig pa ang blockbuster. Tuwing makikita natin ano, sa mga videos na makikita natin online sa Facebook page ni Diwata Pares Overload ay talaga namang pinipilahan. Maraming tao din kasi ang uh, kumakain dito dahil bakit kamo hindi lang masarap kundi mas mura pa. Only rice nga ba? Diba? Kaya't makikita natin ang uh, mga vlogger na samot-saming uh, mga vlogger na nagkokomento, nagba-vlog doon sa kanyang pwesto. Merong maganda at merong uh, hindi magandang mga komento. Ngunit itong, itong si Diwata ay patuloy na nagsusumikap at lumalaban. Sabi nga natin sa ating mga kapwa Pilipino, sa ating mga kapwa vlogger, no? Kung hindi nyo gusto, nasa sa inyo na yan. Pero wag naman kayo mangbash. Kasi itong si Diwata ay lumalaban po ng patas at patuloy siyang lumalaban at uh, sumusunod sa patas. Kaya sa mga kapwa ko vlogger dyan, sa mga kapwa ko dyan na magtutungo upang i-vlog o ating hingan ng panayam itong si, itong si Diwata, ayan na, uh, konting respeto na lang siguro, ano, dahil ah, nakaabala na tayo ng tao tapos sisiraan pa natin siya sa social media. Alam niyo ang mga tao kasi may kanya-kanya pong panlasa yan. Kung hindi mo, kung hindi masarap para sa iyo, sa tingin mo ba pipilahan ito ng pagkarami-raming tao? Kung hindi man masarap, mayroong pantimpla dyan. Mag-add ka ng salt, mag-add ka ng uh, kung anik-anik pa dyan uh, para sumakto sa iyong panlasa. Pero kung sasabihin mo na hindi masarap tapos nakalimang <laughs> rice ka, aba, ewan ko na lang talaga sa'yo. Baka naman yung sinasabi mong hindi masarap ay gusto mo pa ng isang sakong bigas, ano? Ayan lamang po ang ating munting komento at abangan po natin ang susunod na mga kaganapan sa buhay at negosyo, negosyo, no? Negosyo na naman tuloy.
at sa negosyo na itong uh, si Diwata dahil mas marami ang humahanga sa kanya, mas marami ang nagbibigay sa kanya ng inspirasyon at patuloy na nakakatulong din naman sa sa uh, komunidad itong si Diwata dahil uh, nabibigyan niya ng trabaho ang ating mga maliliit na Pilipino o itong mga uh, gusto magtrabaho ng uh, less requirements. Ano, napakahirap maghanap ng uh, trabaho ngayon at uh, itong pwesto ni Diwata ay hindi lamang siya ang umaangat. Bagkus ay umaangat din yung mga taong kanyang pinagkakatiwalaan. Muli po, ako po si J B Mancera at nagsasabing dito po sa uh, Balitang Vlogger ay iba't iba ang inyong mapapanood. Uh, ang ating mga balita mula sa loob at labas ng ating bansa. Kaya ako po ang inyong nakasama, J B Mancera, at panoorin niyo po mag-subscribe sa Balitang Vlogger, J V S Entertainment at Tambalang Tapingping, Tambalang Alakwatchera. Maraming salamat po. Abangan po natin ang susunod na update sa balitang ito. Ako po ang inyong nakasama, J B Mancera. At ito po ang Balitang Vlogger, hatid ng J V S Entertainment. Subscribe!